Inulit ng Department of Education or DepEd Schools Division ng Iloilo ang Zero Tolerance Policy nito sa iligal na droga kasunod ng insidente sa Abangay National High School sa bayan ng Janiuay, Iloilo. Isang labing-anim na taon, grade nine student ang nakuhanan ng isang plastic sachet na naglalaman ng hininalang shabu sa isinagawang inspeksyon sa silid-aralan. Batay sa ulat, naganap ang pagkadiskubre matapos magsagawa ng paghahanap ang isang guro sa ilang lalaking estudyante. Batay sa impormasyon na may nagdala ng kutsilyo sa paaralan. Ang sachet na kuha sa medyas ng estudyante ay naglalaman ng humigit kumulang zero point two gramo ng hininalang shabu na tinatayang nasa five hundred ang street value. Sinabi ni Police Captain Alwin Salmon, pinuno ng Janiuay Municipal Police Station, muling pinagtibay ng DepEd Iloilo ang mahigit nitong zero tolerance policy sa illegal na droga sa loob ng paaralan. Ito ay alinsunod sa DepEd Order Number forty Series of two thousand twelve at DepEd Order Number fifty-five Series of two thousand thirteen na nag-uutos ng zero tolerance na diskarte sa lahat ng uri ng pang-aabuso sa bata, kabilang ang pagsasamantala, karahasan, diskriminasyon, pananakot at iba pang pang-abuso. Nananawagan pa ang DepEd sa mga stakeholder na suportahan ang pagsisikap nitong mapanatili ang mga drug-free campus. Mula dito sa D W I Z News F M eighty-nine point five Western Visayas, Richard Cordero Bertuso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.